Napanood mo ba yung pumalit sa Showtime nung Sabado? Ako sumilip ako, sa It's Your Lucky Day.
Ah.
Mm.
Ako na ay pinanood ko kasi tinignan ko kasi kung ano-ano ang laman ng It's Your Lucky Day.
Okey, ano ang konklusyon mo?
Ay, ang konklusyon ko parang ano lang naman, ibang gano'n pa rin naman ang tema, kung ano yung mga tema na napapanood natin sa ibang mga noontime show, gano'n din, wala naman din pagkakaiba nung iniwanan na siya.
Oo. Gano'n naman talaga, eh, 'di ba?
Oo.
Kunwari game show o kaya ay ganyan na noontime show o kaya ay drama, kahit anong genre pa po 'yan, magkakahawig at magkakahawig pa rin.
Mm. Mm. Mm.
Kumbaga sa ulam, magkakaiba lang ang atake ng pagluluto pero magkakalasa pa rin, 'di ba?
Ayan, tama, tama.
Gano'n 'yon. Ang tinutukan ko ang EAT kasi birthday siyempre pa, ng ka-birthday ni Rebolusyon ng aking anak na si Joey De Leon. At saka yung pagbabalik ni Jimmy Santos, nakakatuwa ano?
Ay, si Master. Mm.
Kitang-kita mo na sa tagal ng panahon na lumipas si Jimmy, ang katapatan nasa Tito Vic and Joey pa rin, 'di gano'n pa rin, 'di ba?
Mm.
Tapos, si Joey De Leon napakaganda ng kanyang selebrasyon at alam mo may nagmarka sa akin dun sa EAT noong Sabado.
Ay.
Mamaya na natin talakayin yung It's Your Lucky Day.
Ano 'yan?
Yung contestant sa Sugod Bahay, yung Ale na nasa 4th floor, nung daw kumakandidato si Mayor Vico sa Pasig, andun daw si Bossing Vic. Sinubukan daw niyang katukin yung window, yung bintana ng kotse na sinasakyan ni Bossing Vic. Ang dami-dami daw niyang mga kasama, kumbaga may parang personal bodyguard, iniingatan siya.
Hmm.
Binuksan daw ni Bossing Vic yung bintana.
Wow.
Alam mo, basang-basa ko ang nasa puso ng ale. Ang sabi niya, kung hindi yun binuksan, magtatampo ako siyempre. Pero ang nasa puso niya, kaya habang buhay kayo ang idolo ko dahil pantay-pantay ang tingin niyo sa tao.
Hmm.
Ganon ang dating sa akin. Kasi high school pa lang daw siya, Tito Vic and Joey na talaga ang kanyang loyalty. At doon mo makikita talaga na nagsasalita talaga ang magagandang ginagawa ng mga personalidad.
Oo, tingnan mo yun.
Nagmarka sa akin yun, napakasimple nun kung tutuusin. Pero yung simpleng pagbubukas ng bintana at kumusta po, talagang ano, di ba, tumatanim sa puso yan ng ating mga kapwa Pilipino.
Eh.
Doon naman sa It's Your Lucky Day, alam mo, nalampasan man nila o hindi itong EAT, hindi yun ang usapin eh, di ba? Na tayo ay natutuwa dahil sa pagkakasuspinde ng It's Showtime, merong pumalit sa kanila.
Mm. Ayun naman.
May pumalit sa kanila na at hindi na bago ang kahusayan ni Luis Manzano sa pag-host at ni Robi Domingo. Magagaling talaga sila, di ba? At si Melay nakakaaliw at yung iba pa, okay naman, di ba? Sabi nga natin, huwag nating sisihin yung mga napili ng ABS-CBN at ng GMA7 sa GTV na pumalit dito sa Showtime.
Mm.
Kumbaga sila lang yung mga nag-rescue dun sa
Oo.
Ng Showtime. Pero ang layo naman po, wag naman kasi natin sinasabi na inilampaso o nilampasan.
Oo.
Napakalayo naman po ng agwat ng manonood. Kitang-kita naman na kung pagbabasehan po natin ay ang numero ng mga nanood at sumusubaybay sa kanila, ano naman ang laban kahit sa online, 118,000 versus 82.
Hmm.
Pero maganda rin yun ay 82K kasi para bang na-curious ang mga kababayan natin, ano kaya ang laman ng programang ito?
Correct.
Sige, silipin nga natin. Parang gano'n.
Ayun, correct.
Pero wag nang ikumpara, ano ba, 'di ba?
Correct.